Ilag, ilag, ilag! Ah.
I'm not going to apologize to you. My job is to use you. Just like it's her job to be
Gusto mo ng balat mo. Ba't puro balat mo? Hindi.
Tapon mo doon sa labas na yan. Ay, naka-video. Napakabad mo. Nasa mo naka-video, nagmumura ka dyan.
Ano, tatapon ko lang kalat. O, tuloy na. Titigpit. Hindi naman naka-play.
Ang Batangueñang tao. Ang bibig niya.
Linis ba kamay mo?
Oo naman, tingin mo sa daliri ko.
<laughs> May grasa.
Lumasan mo ng asin to, masarap.
Namasin.
Ay, naku. Wala pala, di ka talaga alam kung mga ganitong pagkain, pagkain ng mga sosyal.
<laughs>